Libby, tama na! Huminahon ka, pwede ba? Dito ka. Magpahinga ka dyan. You behave, okay? Princess, pasensya ka na. Lasing lang si Libby. Bantayan mo muna siya. Kukuha lang ako ng pamunas.
Ano? Princess, masaya ka ba? Nakikita mo ako nagkakaganito? Nagiging miserable yung buhay ko. Sa tingin mo, panalo ka na? Dahil nakuha mo si Xavier, sympathy ng buong school. Ngayon pati na rin si Mami D.
Libby, wala akong inagaw o kinuha sa'yo. At hindi ako panalo dahil hindi naman ako nakikipagkompetensya sa'yo.
<laughs> Talagang hindi ka pa panalo. Kasi hindi lahat binigay sa'yo. Dahil ako, mami ko si Mami T. At ikaw, mami mo si Sharlene.
Ano sabi mo?
<laughs> Hindi ka anak ni Mami T. Ako lang.
Libby, ano bang sinasabi mo?
Dahil yun yung totoo. Kaya huwag mong isipin na nakuha mo yung lahat sa akin. Kasi hindi. <laughs> Your whole life is a scam.
Oh, Raymond, iho, asan ang apo ko? Kala ko nahanap niyo na siya.
Si Divina na nag-uwi sa kanya. Mas gusto ni Libby kasama si Divina.
Well, kung naki Divina siya, mas mapapanatag naman ang loob ko. By the way, iho, I heard from your lawyer na walang reconciliation sa nangyaring mediation.
Wala.
So mukhang aakyat na ang kaso niyo sa korte.
Most probably. Yeah.
Naisip ko lang, pag nangyari yun at tuluyan na kayong naghiwalay ni Sharlene, matutuwa naman ako, iho. Kasi magkakatuluyan na kayo ni Divina. And isipin mo, gustong-gusto ka niya. Tapos, kuhang-kuha na niya yung loob ni Libby. And she's the perfect replacement as a new wife for you.
Ate, hayaan mo na si Libby. Wala ka na rin namang magagawa eh.
Eh, yun na nga, wala akong magawa. Ako yung nanay, ako may karapatan sa kanya.
Eh, noon pa man, mas close talaga ni Libby si Divina. And for some reason, mas una silang nag-bond.
Mimi, I spent my whole life taking care of my daughter. Tapos yung babae yan, bigla na lang dumating sa buhay namin.
Eh baka ganun talaga, ate. Kung sino pa yung hindi mo kadugo, siya pa yung una mong nagiging close. Tignan mo kayo ni Princess. Ate, alam mo ba, mas mukha mo pang anak si Princess kaysa kay Libby.
Mabait si Princess.
At si Libby impacta.
Mimi, anak ko pa rin siya. I have to protect her. Hindi ko hayaan na tuluyan na lang siya makuha ni Divina sa akin.
Oh my gosh. Pahinga ka muna dyan. Pinagkagagawa mo.
Mama, totoo po ba yung sinabi ni Libby?
Bakit ano sinabi ni Libby?
Na hindi niyo raw po ako anak at si Ma'am Sharlene yung totoong nanay ko.
Sinabi niya yun?
Ngayon lang po.
Naku, lasing lang si Libby. Huwag mo na intindihin yung sinabi niya. Close lang talaga kami. Alam mo naman dahil sa kakulangan ni Sharlene, sa akin kumakapit si Libby. Parang tunay na mag-ina ng turingan namin sa isa't isa. Yung sinabi niya tungkol kay Sharlene, huwag mo na isipin yun. Di ba nga, matagal na siyang nagseselos sa inyo. Anak, halika nga dito. Kawawa ka naman din. Oh My gosh, don't tell me. Nagseselos ka, anak?
Hindi naman po.
Good. Dahil tignan mo naman si Libby. Di ba? Kawawang kawawa siya. Kailangan niya tayo ngayon. Kailangan niya ng gabay natin. Kung ikaw man, lumagay sa ganyang sitwasyon, hindi ko gusto yung mangyari sa'yo yun. Ikaw talaga, bata ka.